Hindi na nga talaga matutuloy pa ang nasabing kasalan ng dalawang aktor na sina Bea Alonzo at Dominic Roque, dahil nga umano ay may kanya-kanya na rin naman itong mga kasintahan. Matapos nga ang nasabing ilang taon nilang relasyon ay lubos ang panghihinayang ng karamihan na sadya namang gumawa ng epekto sa kanilang mga tagahanga. Dahil nga sa hiwalayang naganap sa pagitan ng dalawa ang mga plano at nabili para sa kasalan ay nahati sa pagitan ng dalawa dahil sa hindi na nila muling pag-uusap ay hindi na rin ito napag-usapan pa. Matapos nga ang ilang buwan na paghihiwalay ng dalawa ay napagdesisyonan ni Bea Alonzo na ibenta ang nasabing wedding gown na personal nilang ipinagawa ni Dominic Roque para sa nasabing kasalan nilang dalawa. Dahil nga rito ay lubos na pinagkaguluhan ang nasabing gown na ipinapabenta nito na nagkakahalaga ng milyon. Ganun na lang din naman ang pagtutol ni Dominic Roque tungkol sa pagbebenta nito ng kanyang wedding gown na ginastusan ni Dominic Roque. Ayon sa kanya ay wala daw umanong karapatan si Bea Alonzo na ibenta ang nasabing wedding gown dahil hindi naman daw si Bea Alonzo ang gumastos dito. Pinaglaban din naman ni Bea Alonzo na umano nga daw ay binili ito ni Dominic para sa kanya, ibig sabihin ay kanya na ito at may karapatan na siyang ibenta ito. Ano ang reaksyon nyo dito?